Ngayong umaga, ngayon ay Agosto thirty, twenty twenty-four. Dito tayo sa aming bahay. Ngayon ay pinapalitan ng aming bubong na wala pang dalawang taon simula nang ma-turn over sa amin. Background lang, sobrang sobrang dami ng tulo ngayon sa loob. Uh, yung kisame, iba na rin yung kulay, gawa ng tulo. Ayan. I-video ko lang kuya ah.
Ah, sige, okay.
Ito lang yung ano,
Ano po eh, ano? Hindi, sige, okay lang.
kailangan tanggalin ko na.
Oo. Pag hindi mo tinanggal, magliliit yan.
Simula na sila magtanggal ng bubong. Day August thirty, twenty twenty-four.
Dapat hindi na pinuputol to eh.
Na yung tubig eh. Oo.
Wala nang putol.
Dahil
Yan ang problema.
dito sir, oh.
Ah, ah, yan, dyan tumutulo.
Pumasok na dito, tawag na siya. Opo, bumabalik na siya papunta ron.
Tumutulo dyan.
Dapat hindi eh. Hindi nakaputol.
Ah.
Butas-butas. Oh.
Sige, Chris, eh, Jeff, padaanin mo nga, eh, dire-diretso mo nga.
Yeah.
Sige, Chris. Eh.
Sobrang lakas ng tulo sa loob pag umuulan.
Oo, malakas talaga kasi doon nagba, nag, bumabalik ang tubig.
Yan, tinatanggal na nila yung mga tornilyo. Pagawa kami ng bahay noong June twenty twenty-two sa isang uh, design and build na firm. Meron kaming dalawang architect, merong engineer at foreman. Yan ang kanilang roster sa paggawa ng bahay. And then na-turnover ang bahay noong December twenty twenty-two sa amin. Yan. At anim na buwan, um, after nung turnover, lumabas yung tulo dito sa gilid. Wala pa ito. Tapos, ang naging fix nung contractor namin, hindi ko muna papangalanan, um, ay lagyan nitong
Pumayag. Kasi pumayag kung makapako ko.
silver. Oh, buti nga ako pumayag yung katabi.
Oo.
Kasi hindi na ho sa amin ito eh.
Hindi na sa inyo.
Ah, ayan. So, natanggal naman yung tulo pero hindi kasi sa amin yung, yung wall. Ayan. Pero, ayun, nilagyan naman nila ng Vulcaseal yung mga, mga butas ng bubong. Pero tumutulo pa rin talaga. Ayan. Makita natin yung bubong.
Ayan, galing.
Ayan. Ang ginamit na bubong dito ay tile.
Dito, boss, walang ginagapangan ng ano, tubig.
Wala naman. Baka kakatanggal lang nung ano.
Ah.
Kakatanggal lang nung Vulcaseal.
Hindi, hindi, hindi pa namin ginalaw to.
Ah, hindi pa ginalaw. Wala naman dyan. Or meron, hindi, hindi natin alam.
Baka medyo mahina lang.
Ah, kasi may slope, may slope naman dyan eh.
Kailangan
Oh.
ah, sa bagay. Ayun. Hindi katulad.
Oh, sabi ni Kuya, kahit daw itaas pa natin to ng konti, talagang may maiipon na tubig kasi pang, pang, pang ganun talaga yan, pang ganun.
Oo. Iyo, yung
Uh, itong, itong tile uh, na bubong, pang mataas talaga na slope ito. Talagang ngayon ah, kitang-kita naiipon yung tubig oh.
Naka-slope talaga dapat. Naipon.
Mm. And, ayun, may architect kasi kami dito, engineer.
Hmm.
So dapat, di ba?
Ah, dapat maisip nila yan.
Dapat tama, dapat tama ito kasi ito yung ito yung kung bakit ka nagbayad ng professional para hindi ka magkakaroon ng sakit ng ulo.
Na-anticipate, anticipate nila yan dahil engineer sila. Oo. Oo, totoo yan, totoo yan, sir.
Sabi ko nga eh, kung halimbawa eh ganito din pala yung magiging output, sana nag-contractor na lang ako na walang lisensya, gano'n.
Nakakamura pa kayo.
Nakamura pa ako, baka tama pa.
Baka tama.
At saka kung ganito yung ginawa nila, hindi masakit sa loob ko kasi, kaya, di ba?
Oh, hindi, hindi kayo nagbayad ng malaki yung pinag-aralan nyo, hindi nyo binayaran talaga. <laughs> Kasi ito kasama na pinag-aralan nyo sa kanila. Pangbato to eh. Pambato.
Roof replacement, August thirty, twenty twenty-four.
Nagsisimulan din ang ano.
At saka hindi maganda yung naging itsura tuloy. Ang pangit, ang papangit yung bahay simula nung nalagyan yan. Binayaran pa namin ito eh.
Dapat gumastos na rin lang kayo.
Ah, bi-, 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 binayaran din namin to kasi hindi na nila kinover ito sa warranty.
Pina-stainless na nyo. Ah, ito.
Oo. So, bayad ka na, ganyan pa yung naging itsura.
Itsura. Oo. Kasi sa kanila to, sa materials nila to, dapat ito. Stainless talaga dapat to. Kung yung mga ganitong masasela na ano eh. Ang mamahal ng gamit sa loob eh.
So, ordinaryo pala itong ginamit.
Ito.
Eh, sa-, sabi ni Kuya, pinturahan na lang natin. Kasi sayang din naman.
Manipis.
Oo, manipis. Pag natapakan, lupi.
Oo, eh, ginano ko nga lang. Saka madaling kalawangin talaga.
Ah.
Yun ang ano dyan, na pangit eh pag ano.
Eh, yung itsura niya nga lang sa, sa malayo, ang pangit eh.
Ito mo, eh, bako-bako.
Diba? Parang hindi kami nagpa-architect.
Oo, tama.
Diba?
Oo.
Grabe talaga. Dalawa yon, mag-asawa yon.
Ah, sila.
Dalawang architect, hindi lang isa yung ano, dalawang arkitekto.
Dalawa pa.
Hmm. Mag-asawa. Ayun ang estado ng aming bubong. Ay ka talaga namang kalunos-lunos. Isang taon at kalahati, may lampas isang taon at kalahati din namin na pakinabangan. Pero hindi namin nainda lahat ng ulan. Kumbaga, lahat ng ulan na dumating, may tulo ang, ang bahay. Ah. Ayan, uh, flat na flat, flat na flat. So, ang pinaka bottom line dito is yung, yung ginamit na bubong sa s-, design slope is hindi fit. So, yung mga rib type na, na nakita natin, dapat yun talagang sobrang, sobrang tarik. No? Dapat sobrang tarik ng, ng pagkakakabit. May, may required slope yung ganyan para tama. Papakita tayo ng example ng required na slope na ganyang material. Ayan, sa kapitbahay namin, kung mapapansin nyo, ganun din yung bubong nila. Pero matarik. Aha. Tsaka yan, ito. Yan. Diba? Napakaganda ng bubong. Sabi sa, sa internet, tatagal to ng hanggang twenty years ang lifespan ng ganyan, ng ganyang klase ng bubong.
Tubig.
Ah, natatapakan na hindi pa nila naasikaso yan.
Ah, ayan.
Kasi pagkagawa yan eh.
Oh, kumbaga tapak na lang ng tapak.
Natapakan na. O, hindi nila binalik.
Ah.
Ay, okay na.
Oh, kaya nangyari nag nagsistay nagsistay yung water diyan.
Oo.
Ah.
Saka parang yung ano.
So, wala nang ulan pero nandiyan pa rin yung tubig.
Titingnan ko lang yung trusses nito. Para kasing mataas dito kaysa di halos pantay ito.
Teka, pag nag-ganyan, di ba?
Nag-stay talagang tubig. Sige, tanggalin mo na yung lahat. Balik na lang natin mamaya. Kaya kami eh. Oo.
Ayun din, nung binigay sa amin to, kumbaga ako na nga lang naglagay niyang mesh na yan eh.
Ito.
Pero dapat talaga may mesh kasi yung bahay is madahon.
Madahon, no? Ayan, no? Ito, dapat meron talaga yun.
Ah, ayan. Yan ang, yan ang kumbaga nakikita ng architect na hindi namin makikita. Sige, tapon nyo na lang dyan, kuya. Ah, ah, dyan lang.
Ah, pwede na dito. Sige pala muna.
Ah.
Oo.
Balisin na lang.
Mawalis naman, madali namang walisin. Walang mesh yung ano, yung gutter.
Barado. Ano kaya yung ano ginamit dito ano? Nag, ah, ano yung barado yung ano niya.
Stick siya dun sa, dun yung, pin, yung dulo yung pinakakuan niya eh.
Dapat malaki yung ano niya.
Malaki naman, kuya. Wala lang talaga siyang mesh. So pagpasok ng kuan, pagpasok ng dahon,
Mm. Nai-stuck na doon.
nai-stuck na doon. Dapat talaga yan, walang papasok na dahon kahit isa.
Oo.
So ang solusyon ni kuya dyan, mesh talaga. O, hindi, hindi kasi nilagyan ng mesh eh.
Mesh talaga. Oo.
Nagka-problema pa kami dyan kasi umapaw yan eh.
Oo.
Pumasok sa loob.
Aapaw talaga yan kasi hindi maganda yung flow niya. Eh. Halos level lang siya eh.
Oo.
Yun din ang naging problema dyan, yung halos level lang siya, hindi yung naka-elevate.
Mm.
Ito, oh. Magpo-flow talaga to. Pag ano.
Ano, yung aking misis
Ay, hindi ko na talaga alam kung ano.
na ano, laging high blood pagka umuulan.
Hindi, tignan mo yung roof deck. Hindi na napakinabangan ever since. Kasi pati itong polycarbonate roof,
Ayan din, oh, pati ho yung polycarbonate. Sa ibang ano yan, sa ibang video natin itatopic yung polycarbonate, pero yung polycarbonate din is may tulo na yan simula pa nung na-turn over sa amin.
never na nila naayos yan eh. Never naayos na.
At hindi na naayos.
Sabi, babalikan, babalikan. Nag-ano na, twenty twenty-four na, di pa rin nabalikan.
Ayan, tinatanggal na ni Kuya yung dumi sa gutter. Dahil walang mesh. Walang taga-stop ng ano, taga-stop ng da, ng dahon.
Imagine green no? I mean, ganyan siya. So, natural, magkakalip. So,
Ayan, kita niyo yan.
Dapat
Hindi nakaklebe.
Ito ay one year and mga eight months, nine months na bubong.
nakakalagay na. Wala, nakakalagay ba ako?
Ah. Para tubig ay pag...
Alin?
Ito nga muna dito.
Yan. Ito ang tamang slope ng ganitong klaseng bubong. Yan.
Nilalagyan niya ng
Yan, may natanggal na. Ali, ito ho yung extension ng aming bahay. Ito yung pinagawa namin sa architects na hindi muna na yung papangalanan ngayon. Uh, ayan.
Salita sa video ngayon, ah.
Grabe yung dahon.
May ipon? Ba't ba nakakapasok ng dahon?
Hangin.
Tanggal tayo.
Ayan, kaya sabi ko mo rin to. Sa entrance ng leak, ganyan din.
Tara nga dyan. Dyan sa kanila. Ha? Hindi, hindi po kaso nga ano.
Tanggal na nila itong metal sheets.
Tanggalin mo nga ron. Tanggalin nga natin doon. Para may angat natin.
Itong metal sheets, ito yung naging solusyon ng architect para hindi rumagasa yung tubig sa amin. Kasi itong adjacent wall sa kapitbahay yan. Ayan. Ang una niyan is yung waterproofing. Tapos hindi siya gumana. Kaya panandalian lamang yung waterproof. Tapos rumagasa na yung tubig dun sa loob. Nagawa kami ng video ng compilation namin from last year up to this year ng mga tulo sa loob. Para documented.
Ito dyan. Tanggalin ko lang.
Ayun na yung na-order na bubong. Yan ay... Anong tawag dyan, kuya? Rib type?
Ah.
Rib, anong tawag sa ganyang bubong?
Ewan ko, ano, anong klaseng bubong to?
Rib, rib type na ano?
Rib, ah, ah, rib type.
Na hindi na alon-alon.
Oo.
Isang straight na lang para yung tubig, dire-diretso na lang.
Dire-diretso.
Ito yung perfect na bubong sa mga low, mga mabababang slope.
Oo.
Hindi na mag, hindi na maipon yung tubig dun sa mga sungit-sungit na ganyan.
Ah, salita pero yung actual hindi
Ah, uh, yung actual na, yan ang actual niya. Ayan, hindi siya, hindi niya kinayang pababain yung tubig hanggang sa.
Oo, <laughs> naiip.
Kaya maghahanap yung tubig ng bubut, bubutasin niya.
Sa kaya nagkakita.
Ah.
Katulad to, nalulusutan yun.
Ay, one year, one year ago pa lang yung style sheets na yan.
Sige, sige. Ah, nakadoble na rin siya.
Yan, opo. Tama yan, kuya. Kasi ang unang solusyon dito is water, yan, yung waterproofing.
Oo. Waterproofing. Opo.
Sabi ko sa, sabi nung architect is, ang solusyon na lang, nung tumulo pa rin, i-waterproof yung buong wall na ito.
Ah.
Sabi ko, hindi pwede yun, hindi kasi sa amin yan.
<laughs>
Pangalawa, pag na, masa malalaman natin wala na yung waterproofing, pag tumulo uli. So, pag tumulo uli, i-waterproofing mo uli yung buo na yan.
Ah.
Yeah?
Ang akin nga rin ano nito.
Ah, hindi ko kasi matanggap din yung ganyan. Alam, ito, ito. Basta una sa amin to eh.
Ha?
So, dapat naisip mo na, ah, may ganito. So, anong gagawin natin?
Hmm.
Di ba?
Buti ito, pumayag talaga ito eh.
Buti pumayag. Hindi, hindi ko alam kung pumayag or hinayaan na lang.
O hindi pa natin.
Una, advantage din sa kanila. Kasi hindi na dadiretso yung tubig dyan.
Ayun, ayun. Tubig. Pakinabang. Pakinabang.
May pakinabang din naman sa kanila. Pero yun, hindi ko alam kung nagpaalam sila or diniretso na lang nila. Pero hindi sa amin yan eh.
Oo, oh, tagal na kasi naka-screw to doon sa dito banda.
So, ayun muna. Um, sa first part, tatanggalin nila yung bubong at ipapakita sa atin yung loob nung, um, nung bubong. Kung marami na bang tulong na iipon, or puro kalawang na ba, or puro mold. Yun ang aming kinakatakot, yung mold. Kasi may baby kami.
Ano lahi mo?
Ayan. Bali, ang ultimate goal lang nito is para ma-document namin yung pagpapalit ng bubong, and if uh, matuloy yung aming uh, tinitignan na pag-pursue ng legal, at least uh, properly documented yung um, itong pagpalit ng bubong. Yan. Sa totoo lang, nakaka, nakakalungkot din na kailangan humantong sa ganito, pero kasi kumbaga ang gusto namin is maging accountable yung gumawa na ayusin nila. Kung kailangan palitan, palitan nila. Kasi nagbayad kami ng buo para dito sa bubong at hindi namin hindi namin deserve itong itong ganitong problema, diba? Kasi nagplano kami, nagdrawing, um, nagkonsulta kami sa mga eksperto, sa professional. At uh, ayun, ito ang ito ang aming kinalabasan na problema. Ang ultimate goal is yun din, ma-fix yung bubong sa end ng video na to. At uh, wala nang tumulo sa aming bahay. Uh, uh, ito-document ko ang buong mga uh, ibang araw na mag mag-ayos ng bubong para din sa yan, para sa documentation nitong pagpapalit ng bubong. Natanggal na nila yung isang panel, insulation. Hindi natin makikita yung loob kasi gawa ng insulation. Pero sa loob yan, yung mga tulo magmamanifest yun sa gypsum board. May ibang kulay, may umbok. Sa walls, may mga lobo sa pintura.
Kaya isa lang tutulog dyan eh.
Ayan, binigyan na tayo ng Panginoon ng araw. Salamat.
Oo nga eh.
Kasi kung <laughs> umuulan, sobrang hirap na.
Tapos yung tinitingnan namin, sir, sana lang po namin ilalagay dito.
Ayan, medyo nahirapan sila magtanggal ng bubong.
Yung may spatula. Ha? Spatula.
Gawa na naidikit na metal sheets.
Para maiangat natin. Yo.
Uh, medyo mahirap kasi kailangan iangat.
Para iangat natin mga
Tapos tatanggalin yung nasa ilalim.
Chris, yung yero,
Pakiabot.
At ayan, tapos na yung day one ng pag-install. Tingnan natin yung naging output. Ayan. Hindi umayon sa atin ng panahon nung bandang hapon. Pero at least na natakpan agad nila yung, yung ano, yung bubong. Ayan, no? Ayan. Maganda yung yero kasi diretso na yung tubig. Hindi na siya maiipon sa, sa ano, sa mga, ayan, bagong bago. Bukas ulit.